Hello, good morning, campmates. We're here in Camp Aquino for Riona's checkup and Raina's checkup. Ito yung kasama ko.
Parang may mali sa bag ko, mami. I'm not comfortable. Can you check it, please?
Nagdala na namang folder.
Check niyo yung bag ko, parang mali.
It's okay.
Ay, it's okay.
Ayan, nakakita ng dog. That's not your dog. So, saan tayo? So, andito na kami while waiting.
Pati ako video ko lang
Kakain daw siya ng cheesecake. <laughs> Ito, may folder siya.
Ay, yung dog niya yun.
We decided not to attend the Taekwondo training today kasi si Ona nilagnat siya kagabi, 38.5.
Another piece.
So, mataas yun. And then si Raina naman, medyo naging severe yung status ng kanyang cough and cold. So, they need to rest. Naiwan si Rian sa bahay. Tissue na
Then, breath ka ng ano.
I can do this.
Huwag ka magalaw kasi magalaw ka. Oh. Konti lang yan.
Very good yan eh.
Huwag gagalaw, huwag gagalaw. Ay, oh.
Wait lang, bebe.
Hindi na ano yun.
Oo.
Wait lang, oh. Wait lang. Ulitin lang.
Doon mo ba para tapos na?
Ito, yung ulo. Hawak ulo.
Ganun lang. O, kabila, kabila.
Isa, isa na, last na lang, last.
Last one. <clears throat> O, last one.
Isa naman.
Achoo.
Okay.
Malapit na, malapit na. Tingala. Chin up lang, chin up.
Last na, last one na, last one na.
Up, up, up. Wait lang po, wait lang.
Oh, maano sa ilong mo.
Kabila.
O, tingnan mo si Ate behave lang, oh. O, di ba?
Kasi naman, dinudugo.
Ay, okay po. Sige lang po. Ay, kasama pasyente kanina? Oo, sige po. Ay, okay. Tama ako, sir.
O, behave lang si Daddy Ona, oh.
<laughs>
Pauwi na po kami. Done na ang check-up. Meron na ring medicines, kumpleto na, except for one medicine na hindi namin mahanap. So, i-replace na lang daw siya ng Ambroxol.
Ang brosur niya, okay pa?
So, pauwi na po kami. Naiwan si Rian sa bahay. Andito kami ngayon sa bilihan ng buko. So, bibili si Daddy ng buko. Yan, dami nilang buko. Apat na buko is worth 120 pesos only. So, yan. Papa-open na namin. Papakaskas na rin namin. Mahiwalay yung pinakabuko sa sabaw. Kailangan nilang uminom ng buko juice. Yan si Kuya Manong. Bago ko nga pala makalimutan. Ayan. Done sila kanina ng antigen rapid test. So, negative naman sila. Ayan po yung kay Daddy. Ito po yung kay Raina. And this one is of Riona. So, negative, thanks God. Yun lang naman. So, they're checking in other branches kung meron yung acetylcysteine.
Dito sa Capas wala pa rin eh. Baka sakali, pero wala daw talaga. Wala daw yung acetylcysteine dito sa Capas, Tarlac. So, tumawag yung Mercury sa other branches. Fortunately, meron daw sa Concepcion Cortes. Malapit daw sa McDo. So, one last item, ni-reserve, pina-reserve na ni Mercury Capas for us. So, we're heading Concepcion. Concepcion. Papasok na kami sa Concepcion. Sa Mercury Concepcion, yun nga po, napareserve na po yung isang acetylcysteine. So, thanks God, may nahanap last piece daw po nila ito. Finally, nakabili na rin kami nito. Last piece, acetylcysteine. Ano? Mali, acetylcysteine, Fluimucil. Last item, last piece, last bottle. From Mercury Drug Concepcion. Thursday pa raw ang next delivery nila pero walang assurance na may darating na acetylcysteine. Yes, we're going home na. Review lang natin yung medicine for Riona. So, first, this one, acetylcysteine. Acetylcysteine, Fluimucil, 100 milligrams for 5 ml. She will take this one for 1 teaspoon, 3 times a day. And then, next is
Murang bumili ng ano dito, kapatid ng
Co-amoxiclav. Co-amoxiclav Augmentin, 228.5 milligrams for 5 ml. 1 teaspoon naman, 3 times a day. Medyo, child-friendly naman siguro yan. And, oh, where's the cetirizine syrup that I bought? Asan na yun? Ayun, ayun, ayun. Ito. Cetirizine syrup. 1 teaspoon. Bedtime only. This is 5 milligrams per 5 ml. Still a syrup. So, yun yung for Ona. For Raina naman, ito ang nireseta kay Raina. Acetylcysteine din, Mucocysteine, 600 milligrams. So, ito, 7, no? 1 tablet a day. And then, binigyan din siya ng cetirizine tablet. And then, the Co-amoxiclav. Co-amoxiclav, 1 tablet, 2 times a day.
Pagkain mo dyan, mami?
This one is 625 milligrams. Cinnamon. You give cinnamon to daddy. Yun. Okay, so medicines are complete. Bye!
Ayun siya, bumibili siya ng kwek-kwek.
Ay, andyan siya or nasa...
Oh, favorite niya ang kwek-kwek. Dito naman sa left side,
Kala ko nasa ano, kala ko nasa pakwan.
si Daddy, Daddy's buying watermelon from Bani, Pangasinan. Tested na namin ito. As in, tasted na super sweet at manipis yung balat.
Kala ko ano, pupunta si, ano, Raina dun sa Ate, Mami!
Ayun si Ate Ina. Oh.
Kala ko ano, pupunta si Raina sa pakwan.
Hindi. She will buy kwek-kwek. Ayan.
Ano quick, quick?
So, ayan. Kwek-kwek yung egg na may na-coated. Ayan, tingin sa kanan, kaliwa. Tumakbo, tumakbo, tumakbo. Dala-dala ang kwek-kwek na nasa dalawang baso. Ayan na siya, papasok na siya.
Baka accident car siya.
Hindi. So, yan, hindi niya mabuksan ang pintuan. May dalang kwek-kwek.
Come on, open you did not help me.
Oh, syempre, I'm vlogging. <laughs> So, kwek-kwek, sarap.
Ah! I like quick.
How much is this?
25 pala to, pero malalaki na, no?
Uy, grabe, 25 ito.
I like quacky cat. Ay, malalaki na, no?
You like this? Oh, wait lang, wait lang. Ah, subo yo. O, baka matapon. Wait lang. Sarap. Ayan. Wait lang. Oops.
Hindi ka pa
Nandito kami ngayon sa Petron kasi kailangan <laughs> namin mag-gas up.
Daddy, Mommy, Mommy, ano, no smoking. Be safe.
Oh, you see? Ano sabi?
No smoking.
Mm-mm.
Stop engine white be. Ano yan? Flying?
Feeling. Si Kuya, he's feeling in the gas tank.
Really?
So, cellphone off. Dapat pala, naka-off ang cellphone.
Maririnig niya na bakit?
Mm-mm. Filling on approved containers only.
Ah, mahulog yung cellphone?
Ilan? Okay. I don't have 50 pesos. Pero si Raina may 50 pesos.
Hindi mabot sa amin. Dito ka.
Ayan po, may TLE project na naman po along the road.
11, 3, 6, 9, 7.
Ang tawa din, ang kanina. Perfect na tong TLE project, oh. Ilang araw na po niyang pinaplano. Namoy ko yung gasolina.
Bago yung gasolina.
Lapit na po kami sa bahay. Ito po, napaka-fresh ng air. There are many banana trees. Pag nakakakita na po kayo ng mga banana trees, malapit, malapit. <laughs> Malapit na po kami sa bahay namin. Ayan. Dito rin kami nagja-jogging, nagba-biking. Once in a blue moon. <laughs> Yay! Malapit na kami sa gate ng likod ng bahay. Where? Ito na bahay na namin. Asan na? Ayun, nakatingin siya. Nakatingin siya. Ayan na yung sampay namin. Ano kaya ang gagawin ni Rian? Bubuksan niya kaya ang gate? O kunwari, Rian!